Sige, makaangat, sige. Oh. Okay. Sobra guys, hindi kami makaangat. Sige, makaangat, sige. Oh, kana. Okay na. Grabe ko na. Kinabahan ako guys. Kala ko hindi kami makaangat. So, ayan mga par. Ito, sobrang adventure mga par. Par, sa wakas, nakaakyat na kami sa bundok. So, yun. Dito na kami sa Palaw. Pero, medyo malayo pa yung ano, papuntahan namin. So, paangat pa rin mga par. Tingnan nyo, paangat. Grabe mga par. Sobrang, sobrang kinabahan ako mga par. So yung mga par, dito tayo sa first step namin na pupuntahan mga par. Grabe, sobrang ganda ito mga par. So nakita ninyo nga, sobrang aliwanag at siyempre sobrang lamig ng hangin. At grabe, sobrang ganda mga par. Kung hindi ka pa nakapunta dito, so ano pang hinihintay niyo? Arat na dito mga par. Kung meron kang problema, stress ka sa trabaho, pamilya, so ano pang hinihintay niyo? Punta na kayo dito. Grabe, sobrang ganda. Pwede kayo mag-picnic, ano pa, basta. Grabe. Oh, first step pa lang dito mga par, sobrang ng ganda. So yung mapunta namin doon sa baba, so papuntahan pa namin yon. So do, tingnan niyo mga par.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Uncle Tasyo! Uncle Tasyo! Woo! So ayun mga par, punta na kami doon sa second step na puntahan. Punta na kami. So ayun mga par. Oh, grabe. So ayun mga par, punta na kami. Tara, let's go! Mga par, tingnan nyo, grabe, sobrang ganda ng fogs. Para kang naka 16, naka 0 point degree. Grabe, sobrang, sobrang lamig. Oh, grabe. Tingnan nyo mga para. Grabe, uy. Wow, amazing. Fogs. Par, nandito kami sa ano, sa tree house. Grabe. Tingnan yung views mga par. Views dito sa sitio. Sobrang ganda, para bang may aso. So, grabe. Tingnan niyo mga para. Grabe, sobrang angas ng fogs. Lahat ng ano, mga puno sa baba, hindi mo na makikita dahil sa fogs. Tingnan niyo mga par.